Psst. Mga kupal.
Ano ito?
Uy, Rusty Carlo.
Bakit? Pwede ka naman magtanong sa amin na may nauna.
Oo nga eh. Hindi na ako...
Hinahanap ko nga eh, kailangan ko nga siya eh.
Hanapin mo, hindi ko alam.
Wala ka bang mata?
Ayaw mo, lilibre nga kita pagkain. Kumain ka na ba?
Hindi pa.
Oh. At tara, kain tayo.
Tapos ako magbabayad.
Di. Bakit ko magbayarin ko? May pera ako.
Uy, uy, uy.
Bakit?
Si Mola. Baka magpalibre sa'yo yan.
Sige, tawagin mo. Sige, libre ko.
Uy, Mola!
KURT, bara mo na to, G.
G. Diyan na kayo, G. Kumana na kayo dyan ah.
Mais ka, uy. Wala akong perang dala.
Oh, bahala na kayo dyan.
Uy, ano? Uy!
Hindi, kakain-kain kayo eh.
Uy!
Hindi, pares naman yung matakaw eh. Eh, hindi, bayarin ka na. So guys, baba tayo. Psst. Mga kupal.
Ano ito?
Uy, Rusty Carlo.
Bakit? Wala ka respeto.
O bakit? Kupal ko yun.
Ano
Uy, nasa ano, Carlo?
<laughs> Hindi ko alam.
Sumbongero ka din eh.
Ay, sumbongero. Baka pagtripan mo na naman si Carlo.
Huwag ko mapagtripan. Kupal ka.
Kupal to. Mais ko nga.
Uy, nasa ba si Carlo? Ba yung dalawa ah.
Hindi ko nga alam. Ano yun eh.
Pwede ka naman magtanong sa amin na may nauna.
Oo nga eh. Hindi na ako...
Hinahanap ko nga eh. Kailangan ko nga siya eh.
Hanapin mo, hindi ko alam.
Wala ka bang mata?
Ano na ito?
Ito, ano mga kupal kayo?
Kupal ka din.
Kupal ka talaga.
Ito, paano mo talaga eh.
Ito, ito, ito. Ito, mga kupal. Hoy, Carlo.
Ano na naman?
Ba't ka nandyan? Sarap buhay ka dyan ah.
Ano daw TV?
Hindi kasi may, ano, may kailangan ako sa'yo eh. Ah, ano?
Ayoko.
Ayaw mo, lilibre nga kita pagkain. Kumain ka na ba?
Hindi pa.
Oo. Oh. Tara, kain tayo.
Tapos ako magbabayad.
Di. Bakit ko magbayarin ko? May pera ako.
Alam mo wala akong pera.
Doon doon tayo kay kala ano, kala ate pa, yung mga kek, di ba masarap yung mga pagkain doon.
Wala akong dalang pera. Hmm, tara.
Tara.
Libre mo ah.
Oo, libre ko, tara.
Mais ka.
Ay, mong ayaw mo pa.
Wait lang, papatayin ko lang.
Oh, baka marin, marin, Bilisan mo.
Ano, ano, ano?
Bilisan mo. Bilisan mo na lang. Huwag mo ito yung camera. Um, Bawak lang.
Ikaw na magawak niyan.
Punta tayo sa, ano, sa mga, sa kainan.
Meron na naman yan.
Wala, kakain lang kami. Lilibre ko nga eh.
Lilibre daw niya ako eh. Ganyan dapat, hindi yung ano pinagtitripan mo ng tao eh.
Oo. Talaga. Tara, tara, tara. Oh, tumahimik ka na.
Tapang mo ah. Kuya mo yun eh.
Wala ka lilibre eh. Galit ka pa. Nagagalit ka sa akin eh.
Ano? Hindi ako nagagalit. Lilibre mo ako eh.
Sige. Ayan.
Sampung kwek-kwek, pati isang palamig lang.
Oo, gusto mo lahat yung i- ano natin, sold out natin yun eh.
Seryoso ah.
Oo. Anong yan?
Guys, lilibre nga pala ako ni ano, ni KURT.
Oo, talaga. Kahit anong gusto mo.
Eh, Pag pinagtripan ako nito, bibigyan ko to.
Mm. So ngayon guys, update lang namin kayo pagka nandun kami sa, sa bilin ng mga kwek-kwek.
Mm.
Ano? Ano, eh, ito, ito yung masarap na kwek-kwekan eh.
Ayun o. Kahit ano ah.
Oo, kahit ano, kahit anong gusto mo, libre kita.
Libre mo. Wala akong dalang pera.
Oo, tara. Libre ko.
Anong gusto mo? Bibili ka.
Ano na lang? Kwek, kwek.
Ito nga po ako no.
Kwek, kwek nga po.
Oo. Dalawang ano, dalawang 40 po.
Ba, big time ah.
Ano po?
Sige po. Ang dami mong binili.
Siyempre, parang mabusog ka. Di ba gutom ka?
Salamat ah.
Mm.
Hindi pa kumakain eh.
Kumain ka lang dyan.
Dito na ako ah.
Eh, kain ka dyan.
Tagal.
No.
Lagyan mo na nga dito ng sauce.
No. Sige, dahil, dahil libre kita.
Yan.
Kapagsilbihan kita.
Kuha ka ng tinidor mo, hindi na kita kukuha. Sarap nito ah.
Ano?
Salamat ah.
Solid. Sarap ano?
Solid.
Solid talaga.
Uy, uy.
Bye.
Mula. Baka magpalibre sa'yo yan.
Gito mo. Sige, libre ko.
Uy, Mola! Kain!
Ilang G, wala akong pera, G.
Tingin dito, libre kita. Sige, libre ko.
Libre to.
Libre mo?
Oo, tingin dito.
Bait mo, KURT, oh.
Sige, gawa ka ano. Kuha ka, kwek, kwek, kwek.
Ha?
Kuha ka.
Ayoko ng quick quick.
Gusto mo? Sarap, G.
Hmm. Salamat ah.
Talaga.
Ito sa akin to. 50 pesos. G, libre niya to, G.
Libre niya.
Gagawin bait mo, KURT, ah. Ano mga gusto mo, KURT?
Talaga.
Bait mo, KURT.
Iba talaga si Boss KURT.
Baka talaga, boss KURT. Bait mo ngayon, boy, ah.
Ako din!
Libre mo yan, boy. Promise? Walang katarantaduhan dito, ah.
Ikaw din.
Ako din ah. Oo.
Kahit ako din po, ganito din.
Sige.
Okay. Opa.
Dala, tatlo bunten.
Ba?
Uy, tatlong ten.
Hmm.
Ang big time talaga. Binigyan ka ni boss ng pera, no?
May pera ako.
May pera ako. Magkano binigay si Liso? Ha?
Wala ka lang dun.
Loko na to.
Nangingialam ka pa kasi. Nilibre ka na nga eh. Dami mo pang tanong.
Kaloy, naawa ka dyan kay KURT, ha? Huwag kang magtididikit dyan, ha?
Hindi, mab mabait na yan. Hindi ako pinagtitripan eh.
Saan tayo? Thank libre
Yeah.
Doon oh, doon tayo.
mo to, KURT, ha?
Buhay lang.
Wala na po akong babayaran, ate.
Tayo dito.
Bayad, bayad na po ni KURT to.
Hmm.
Oh, di ka na dito muna.
Ano?
Sarap.
Ano nakain ni KURT?
Oo, oo, oo.
Ewan ko dyan. Bigla na lang niyaya kumain eh. Ayos na.
Yun yung mga gustong kaibigan, mababait.
Okay, oh.
Uy, thank you, boss KURT. Grabe. G, baka naman nagbabago na si KURT, G.
Baka. Di natin alam, di natin alam.
Ah, di ba? Hindi natin na. Baka ngayon, hindi rin, G.
Mamaya nagpapakita ang tao lang.
Di na naman ibibigay to, G, ng ano eh. Nagpapakitang tao yan eh.
Ulit ano?
G, feeling ko.
Solid.
Feeling ko nagbago na si KURT. Nagbago ka na, no?
Mm.
Ah, nice!
Nice one, KURT. Nice one.
Nice, KURT. Yan, edi hindi tayo mag-aaway niyan. Hindi ka papagalitan ni Sub niyan.
Tama.
Di ba?
Mamamaga pa nga mata ko.
Ba't ka mamaga?
Hindi ko alam.
Boso pa! Boso pa!
Hindi ko buboso.
Hmm. KURT, bara mo na to, G.
G! Diyan na kayo, G! Bahala na kayo dyan ah.
Mais ka, uy. Wala akong perang dala.
Oh, bahala na kayo dyan.
Uy, ano?
Uy.
Hindi, kakain-kain kayo eh.
Uy.
Hindi, pares naman yung matakaw eh. Eh, hindi, bayaran nyo na.
KURT! Putang ina mo!
Ano yan?
Uy, Loy, bayaran mo yun ha. 20 pesos lang kinain ko. Hmm, 20 pesos lang kinain ko, boy.
Wala akong pera. Wala akong pera.
Anong walang pera ka, Loy?
Wala. Wala akong dalang pera dito.
Sino magbabayad na ito?
Ikaw na muna.
Anong ako? 20 pesos lang nilibre ko pa kayo?
Wala na nga ako eh. Nautakan na nga ako ng lagi eh. Kaya mo na yan.
Mm-mm, daya naman yun, Loy. Hindi naman makatotohanan yun. Grabe naman yun, Loy. Lagi mo!
Hindi na.
Ang tangin yan.
Bayaran mo na. Ay mo na.
Ba't ako?
Sige na. Sige na.
Ako ba kumain? Ang tang...
May pera ka naman dyan eh.
Loy, ang pera ko, puro sisingkwentahin na lang, Loy.
Labas mo na yan.
Wala na akong kapera-pera, tol. Tignan mo pera ko, oh.
Papalitan ko na lang. Pa- Papalitan ko na lang.
Utang na naman, oh. Pahamak pa.
Te, ito magbabayad te ah. Uy, diyan ka na. Uwi na ako. Bayaran mo na. Te, yun po yung magbabayad ah. Si Mola po. Tang inang KURT yun. Gago.